Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa ika-12 ng Marso, 2025. Sa araw na ito, ang enerhiya sa iyong paligid ay tila isang malumanay na tinig na nagsasabi sa iyo na ang iyong tinig ay may halaga. Bilang isang Aries, ikaw ay likas na puno ng sigasig at tapang sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Hindi ka natatakot sa pagbabago at palagi kang handang sumubok ng bago upang mapalawak ang iyong kaalaman at karanasan. May kakaibang init sa iyong personalidad na nagiging inspirasyon sa iba, at ang iyong pagkilos na walang pag-aalinlangan ay isang katangian na nagpapalapit sa iyo sa tagumpay. Ngunit ngayon, hinihimok ka ng sansinukob na lumabas sa iyong nakasanayang landas at itulak ang iyong sarili lampas sa mga limitasyong itinakda mo noon. Ito ay hindi lamang isang araw para sa pag-unlad kundi isang sandali upang masusing suriin kung paano mo maaaring gawing mas makabuluhan ang iyong paglalakbay sa pamamagitan ng mas matalinong mga desisyon at aksyon na tunay na nagpapakita ng iyong tunay na diwa. Kapag natututo kang lumampas sa iyong comfort zone, natutuklasan mo ang iyong tunay na potensyal. Marahil ay may mga pagkakataon sa nakaraan na pinili mong umiwas sa isang hamon dahil sa takot na mabigo, ngunit ngayong araw ay isang paalala na hindi mo kailangang maghintay ng perpektong pagkakataon upang kumilos. Ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa kakayahang subukan, mabigo, bumangon, at muling lumaban ng may mas matibay na pundasyon. Walang saysay ang pangarap kung ito ay mananatili lamang sa isip at hindi isinasakatuparan sa kilos. Isang magandang araw ito upang tanungin ang iyong sarili, ano ang bagay na matagal mo nang gustong gawin, ngunit hindi mo pa nagagawang simulan? Anong mga pangarap ang pilit mong isinasantabi dahil sa alinlangan? Ngayon na ang tamang panahon upang harapin ang mga ito ng may buong tapang at determinasyon. Walang mas higit pang gantimpala kaysa sa kasiyahang nadarama kapag naabot mo ang isang bagay na noon ay tila imposibleng makamit. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, tandaan na ang emosyon mo ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa nakasanayan mo. Ang buwan na nasa ilalim ng tanda ng Virgo ay nagdadala ng isang enerhiya ng introspeksyon, isang pagkakataon upang tingnan hindi lamang ang iyong panlabas na mundo kundi pati ang iyong panloob na damdamin.
Ang ilan sa iyong emosyon, lalo na ang pagkakaroon ng pag-aari o pagnanais na kontrolin ang ilang aspeto ng iyong buhay, ay maaaring lumitaw ng mas matingkad sa araw na ito. Bilang isang Aries, may likas kang ugali na maging determinado at agresibo sa iyong mga hangarin, ngunit minsan, ang sobrang pagkapursige ay maaaring humantong sa pagiging masyadong mapilit o hindi pagbibigay ng sapat na espasyo para sa pagbabago. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang pag-isipan kung paano mo maaaring mapanatili ang balanse sa pagitan ng pagiging matatag sa iyong layunin at pagiging bukas sa mga hindi inaasahang pagbabago. Kapag nararamdaman mong may takot o pangamba sa iyong puso, itanong mo sa iyong sarili, ang emosyon bang ito ay nakakatulong sa aking paglago? O isa lamang itong hadlang na pumipigil sa akin upang marating ang mas mataas na antas ng aking potensyal? Ang pagkilala sa iyong sariling emosyon ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Ang bawat damdaming iyong nararamdaman ay may dahilan, ngunit hindi lahat ng emosyon ay kailangang panghawakan ng matagal. Sa sandaling matutunan mong yakapin at pangasiwaan ang iyong damdamin, makakakilos ka ng mas may kumpiyansa at kalayaan. Ang pagtanggap sa iyong kahinaan ay isang senyales ng tunay na lakas, at ang pagpapahalaga sa sarili mong damdamin ay isang paraan upang mas magkaroon ng direksyon ang iyong landas. Habang patuloy kang naglalakbay sa araw na ito, isang mahalagang aspeto na dapat mong bigyang pansin ay ang iyong panaginip. Maaaring mayroon kang napanaginipan kamakailan na tila walang kahulugan, ngunit sa mas malalim na pagsusuri, maaaring may hatid itong mensahe mula sa iyong subconscious. Ang mga panaginip ay madalas na sumasalamin sa ating mga takot, pagnanasa, at hindi natin lubos na nauunawaan na mga damdamin. Ito ay maaaring isang paraan ng iyong isipan upang ipaalala sa iyo ang mga bagay na pilit mong iniiwasan o mga damdaming hindi mo pa napoproseso ng buo. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang pagnilayan kung ano ang maaaring ipahiwatig ng iyong mga panaginip at kung paano mo ito magagamit bilang gabay sa iyong mga desisyon. Hindi kailangang maging isang propeta upang maunawaan ang mga ito, sapat na ang pagiging bukas sa mensaheng nais iparating ng iyong sariling isipan. Sa ilalim ng gabay ng mga bituin, hinihimok kang maging bukas sa komunikasyon.
Huwag matakot na ipahayag ang iyong opinyon at damdamin. Ang iyong boses ay may halaga, at maaari itong magdulot ng positibong pagbabago, hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Ang bawat salita at aksyon mo ay may kakayahang lumikha ng epekto, kaya't maging maingat sa pagpili ng iyong mga salita, at tiyaking ang iyong mga intensyon ay nagmumula sa kabutihan. May mga pagkakataon na ang katahimikan ay mahalaga, ngunit may mga sandali rin na kinakailangan mong lumaban para sa iyong paniniwala. Ito ang araw upang maging matapang hindi lamang sa gawa kundi pati sa salita. Ngayong araw, maaari mong gamitin ang iyong maswerteng kulay na pula upang palakasin ang iyong enerhiya at determinasyon. Ang pula ay sumisimbolo ng tapang, sigasig, at lakas, mga katangiang likas na nasa iyo bilang isang Aries. Huwag kang matakot na isuot o gamitin ang kulay na ito bilang isang paalala sa iyong likas na kakayahan upang humarap sa anumang pagsubok ng may kumpiyansa. Ang maswerteng numero mo naman ay 3, 9, at 14, mga numerong nagdadala ng balanse sa iyong buhay at tumutulong upang mas maging malinaw ang iyong mga layunin. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito sa mahahalagang desisyon o bilang gabay sa mga bagay na nais mong ipagpatuloy. Upang mapanatili ang positibong enerhiya sa buong araw, subukan ang isang maswerteng gawain tulad ng pag-ehersisyo upang mapanatili ang sigla ng iyong katawan o paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong puso, tulad ng pagsulat, pagguhit, o pakikipag-usap sa isang matagal ng kaibigan. Ang ganitong mga gawain ay makakatulong sa iyong isipan upang manatiling positibo at puno ng inspirasyon. Ang pagpapahinga at pagbibigay ng oras sa iyong sarili ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang paraan upang mapanatili ang lakas at kasiglahan sa araw-araw na pakikibaka ng buhay. Sa pamamagitan ng simpleng mga gawaing ito, maaari mong maramdaman ang mas mataas na antas ng kapanatagan, kasiyahan, at inspirasyon. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo kung paano mo ginamit ang pagkakataong ito upang lumago bilang isang tao. Alalahanin na ang bawat araw ay isang bagong simula, isang bagong pagkakataon upang mas mapabuti ang iyong sarili. Huwag matakot na sumubok ng bago, sapagkat ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Ikaw ay isang Aries, matapang, puno ng sigasig, at may kakayahang lumikha ng pagbabago sa iyong mundo. Yakapin mo ang iyong lakas at gamitin ito sa paraang magdadala ng liwanag hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng iba.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.